Ito. Kung mag-almusal. Baka
Kina kay mag kuan ba may painit mo ni auntie nimo niya. Magpandesal.
Painit ka jud. Ano nga po na?
Unya ba kadlaw magkapit ka.
Ay.
Ito na si Kono, naguna na kato na pa sobra 12 ka buok. Kao na si Agaw.
Ya, ano pa ba? Lahi ng pandesal dito sa Banlag, no?
Ah, palit ko yun ako ka ng tostado.
Katong gipalit na ko lain ba.
Ganaon nimo anti kay mo.
Kuan lagi lahi lahi ko lami. Di ko ganahan.
Madugmok, madugmok. Mao na nakiingon ko siya man pandesal ano. Dugmok man.
Kaya, napansin ko, puro lumang damit ang sinusuot mo. Eto, bagong bestida.
Ay, ako, salamat ho, Mang Idoy. Eh, naku, Mang Idoy, parang ho yata masyado itong maikli.
Yan ang uso ngayon. Tsaka, dito lang sa bahay susuot yan. Kahit pantulog. Kung gusto mo.
Ako, maraming salamat po ulit. Ganda ho nito. Salamat po.
Kuan ako si Sabrin panihapon yung taon to.
Si
Sabrin tong apo na ako, anak ni Richard. Kita na ka to?
Nako.
Ako na ko. Mani man Tulo.
Pila ka tuig to?
Di ko na to. Kaya
Ako mo ano namusan nila ko suka asin para makuha ang lansa niya.
Na may suka. Tama na, kay ato na i
Hindi mahalaga. Ang mahalaga ay masingil ko yung nagkakautang sa akin. Sino ba? Si Paul.
Magluto lang kuan mais ang luto.
Yung punot ng mga problema ko.
Nami ang mais.
Ay gahi.
Kakalain mo meron ka pang merienda. Di ba wala ka ng pera? Naku, Ito, nakita kita bukas ng lilimos sa daan. Lagot ka sa akin.
Dira ka unya tayo.
Sus! <laughs> Ang bola ka pa. Ano ba kasi meron kaya ka nanlilibre ng
Tikrap panguti uy oh. Balahi.
Ano?
Ang danggay.
Na? Ano yun? Ano? Na? Ano yun, Billy? Ano ka ba? <laughs> Sabihin mo na kaya.
Hoy, nana ni akong sunod. Ulit na mo.
Ulit mo ano nga yun?
Ulit.
Pare, ganda ng bebot mong kasama.
Ikaw na busog na ka ba?
Baka pwede naman harborin yan. Huwag kang mag-alala. Susolitin namin mamaya pagkatapos.
Ano naman? Ayoko makipag-away pero hindi mo bastusin yung kasama ko.
Bakit? Papalag ka? Iisa ka lang bata. Tatlo kami.
Eh ano ngayon? Kahit 10 pa kayo, sa tingin mo atras ako?
Angas mo!
Huwag niyo tumigil na kayo tatlo. Baka gusto niyo ako manapak sa'yo. Yayabang niyo. Halika na nga, Billy.
Sandali, sandali. Binabastos ka eh. Di, aalis lang tayo pag humingi sila ng dispensa sa'yo.
Ikaw ang hihingi ng dispensa. Natapos kami sa'yo. Pare, pare, pare.
Tara na, tara na.
Sumusobra na ito eh. Ano? Wala mo na to?
Na, Billy, ano ba? Ano ba? Tama na yan, Billy, halika na! Ano ba? Tama na! Billy! Tama na, ano ba? Billy, halika na!
Pare, dali lang pare.
Tama na, ano ba?
Ano ba?
Maputi ano?
Naisip ko na ba kung paano hahanapin si Colonel Mateo?
Baka pwede natin itanong kay Aling Marites.
Ayoko makita ang tao yan. Panahon na para